Magandang araw mga mare, nag-order nga ako online at ngayon nga ay nagdatingan na nga yung aking mga order.
Pagpasok
Pasok nga ng September ay talaga namang ang dami ngang nagtaasan ng mga paninda, pati nga yung mga soft drinks ay nagtaasan na nga din. Kaya kailangan nga ay lagi nga tayong mag-check ng ating mga resibo ngayon.
kaya
Sa online nga ako na-order at kita ko nga agad sa apps kung may mga nagtaas nga agad na mga paninda.
yon ha
Habang hindi pa nga tayo busy ay mag-unboxing na nga tayo nitong ating mga panindang dumating para nga ma-display na nga din natin agad.
gad
Masaya nga ang inyong kumare dyan dahil mayroon nga tayong mga nabiling paninda na mayroon ngang dagdag kita. Sa dami ngang mga nagtaasan ng mga paninda at yung iba nga ay hindi naman agad natin pwedeng itaas, kaya dito nga sa may mga papri na mga ganito ay dito nga tayo nakakabawi kahit papaano.
ta no
Lumaki nga yung ating mga puhunan pero yung ating tubo nga ay nabawasan pa. Kaya dito nga sa may mga papri na ito ay talaga namang nakakabawi-bawi nga tayo. Kaya nga kapag may nakita ako sa apps na may mga free ay talaga namang ino-order ko nga yan, at yung iba na malakas nga dito sa aking tindahan ay talagang dinadagdagan ko.
tayo
Yung mga nabibili ko naman na may mga free ay matagal pa naman nga ang expiration.
yung nga
Kasi dati nga naririnig ko kapag may free daw ay malapit nang ma-expired, pero ito namang mga nabibili ko ay ilang taon pa nga bago pa ma-expired.
nak
Nakakatuwa naman talaga kapag may nabibili tayo na mayroong may mga free. Isa talaga ito sa mga kasiyahan nating may mga tindahan.
pri et
Ito ngang Surf at saka Close Up ay lagi ngang may free yan at hindi nga nawawalan. Tuwing bibili nga ako ay may free nga akong nakukuha. Sa pagtitindahan talaga ay diskarte lang para nga tayo kumita.
sa ta
Ito ngang mga pa-free na ito ay pwede nating gamitin or pwede nating ibenta para mayroon nga tayong dagdag kita. At kapag ginamit nga natin ay hindi na nga mababawasan yung ating tubo.
ta
Halos lahat nga ng may mga tindahan ay hinahanap nga yung may mga pa-promo na ganyan.
et
Ito palang mga panindang dumating sa akin ngayon ay in-order ko nga pala yan kay Tindahang Tapat. Mas madalas nga akong umorder online at kapag nauubusan nga lamang ako ay namimili nga ako dito sa malapit na wholesaler dito sa amin at nilalakad ko nga lamang.
pat
Mas mura din kasi online ang mga paninda tapos free delivery pa nga. Hindi ka na nga din mahihirapan pang magbitbit at mag-aantay ka na nga lamang kung kailan nga nila i-deliver.
hindi
At dito naman kay Tindahang Tapat ay talaga namang napakabilis nga nilang mag-deliver.
ber
Dati nga nung hindi pa uso ang mga online bilihan ay talaga namang namimili ako at talaga namang bit-bit ko yun. Masakit na nga ang kamay kaya lang kailangan talaga nating magtiyaga para nga tayo ay kumita.
ta
Tapos kapag wala ka nga kasama sa bahay, syempre kailangan nating isara para nga tayo ay makapamili.
pe
Pero ngayon nga ay napadali nga yung pagtitindahan ko.
ko
Pagdating nga ng mga paninda ay ito nga lamang yung gagawin natin, ang mag-display-display nga nitong ating mga panindang napamili. May dumating akong paninda at may pagkakataon nga akong mag-display ay agad ko ngang idinidisplay.
nga
Ito na nga yung huling box na ating i-unboxing.
play
Yung mga pinamili ko nga ngayon ay mga paulit-ulit ko nga lamang yan ang pinamimili dahil yan nga lamang yung mabenta dito sa aking tindahan. Kung ano nga yung mabenta, syempre yun yung ating mga bibilhin lagi. Kung ano kasi yung mabenta sa ating mga tindahan ay yun nga lamang lagi ang ating bibilhin.
kung
Kasi mahirap nga ding magdagdag ng kung ano-ano tapos may stock nga lang din sa ating mga tindahan at hindi nga lang din mabibili.
kasi.
Sa tagal ko na nga ding may tindahan, kung ano nga lamang yung binibili sa akin ayun nga lamang yung aking binebenta. Mahirap na nga na malugi tayo. Basta kung ano yung mga mabebenta, yun lagi yung bilhin natin. O ay siya mga mare, hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you for watching. God bless you all.